So yun guys, what's up? Back to Bicol tayo. Andito kami ngayon sa Bicol. Kakauwi lang namin kagabi, kakarating lang namin dito from Manila. So ngayon guys, pupunta tayo ngayon sa Highlands Park para bisitahin yung shop doon. Sa tingin ko bibili muna pala kami ng Relax kasi back to Relax na rin ako. Ayoko na ng mga 7,000 or 9,000 pounds, mga ganon, yung mga malalaki. Mamaya pupunta rin kami doon sa pinsan ko kasi magkakaroon na sila ng gender reveal sa kanilang first baby. So titingnan natin doon guys, kaya samahan nyo kami. So yun guys.
Diyan pala kami bumibili. Diyan kami nabili.
Yeah.
Kuya.
Kaya dito kami guys bumibili sa drive-thru vape shop kay Kuya kasi binibigyan kaming discount. Dito kami madalas bumibili. Ito yung mga binibili talaga namin, yung disposable na 7,000 pops. Pero dahil ngayon magre-relax na tayo, bibigyan tayo ng libreng juice.
16, 26. Luas.
So sige, bubuksan natin.
3, 23, 2, 80, sorry sa di 2 sa.
Feeling hindi ka magre-relax. Wala masyadong flavor eh. Pero okay lang, mas gusto ko yung ganito lang.
Di totoo yan.
Thank you, thank you.
Thank you.
Okay.
Oh, diba?
Thank you, kuya.
Nalibre na akong lanyard.
Ingat, ingat.
Pati juice, libre na rin.
Salamat, salamat.
<laughs> Thank you, thank you.
Oh, yung ano?
Sa drive-thru vape shop. Ito yung ano niya, yung stall. Yan, drive-thru vape shop. Malapit sa old airport, sa dating airport. Dito na lang kayo guys laging bumili. Kasi pag suki kayo ni Kuya, dinidiscountan kayo. Kahit yung mga ganito guys, yung mga ganitong vape, ano na yan, may mga discount na yan sa amin.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Mga nabili. Then punta na kami doon sa pinsan ko. So kita-kits ulit tayo doon mamaya. Bye!
So, for the bayad tayo ng phone ni boss. For the bayad.
So yun guys, mali pala kami ng pagkaintindi. Na fake news tayo. Wala pala ngayon yung baby shower. Hindi pa pala ngayon. Sa 6 pala, akala ko 6 o'clock PM. Sa 6 pala yung baby shower. Kaya gagawin na lang namin ngayon is magbabayad kami ng phone. So yun guys.
Doon talaga originally binili yung phone niya. Yon. Sa Xiaomi. Pero magbabayad tayo sa Home Credit.
Nawala yung card namin.
Sure ka?
Oo.
No, wala. Hawakan mo muna to.
Andyan sa'yo?
Wala. Titingnan ko kasi may picture ako nun.
Ha?
May picture ako nun. Kaya magdasal ka na sana andito. Dito nga.
Sana andito po. So yun guys, nawawala yung card ko sa Home Credit. Kung magkano yung babayaran tsaka yung reference number. Eh, magdadasal tayo kasi <laughs> napicturean daw yun ni Ange kaya
Yung no?
Yun. Very good. <laughs> So, sa wakas. Dito tayo. Doon na, andun no.
Globe.
<laughs> Si Kuya.
Sila kuya.
<laughs> Nag-hello siya eh.
<laughs> Ay, bawal.
Ah?
Bawal ba?
Ah, vlog po, sir. So, yun guys. May girl sa harap. May girl sa harap. Guys, tinatago ko guys yung GoPro. Kasi kanina nasita kami. So, di kasi kami sinita nung pagpasok namin. Tapos nung naglalakad-lakad na kami, habang naglalakad-lakad kami, may sumita sa amin na guard. Akala ko kasi kumakaway siya, gumaganyan siya.
Eh.
<laughs> Tapos, pinakita ko pa si kuya, sabi ko, ay akala ko kumakaway. Yun pala, bawal pala.
Kumakalabog. <laughs>
<laughs> Yun pala, bawal guys yung camera, pinapapatay niya.
Yung pala guys, kumakalabog.
<laughs> Kasi bawal daw yung camera dito guys, sa SM. Hindi ko naman alam eh.
Parang dun lang sa ano, Totoban.
Kala ko, pero bakit bawal, no? Ewan ko, basta for security naman siguro. Pero yun guys, bumili lang kami ng, ayan, milk tea. Siya naman yung mahilig dyan. Ay, may camera guys. May gwardiya guys, may gwardiya. Yun lang naman guys, after namin dito, baka pumunta kami computer shop or diretso na kami sa Highlands Park.
Kwarta go. Bakal.
So doon na lang tayo guys magkita-kita. Bye! Uy! Guys, andito na kami guys sa taas ng SM, sa roof deck. Dito kami guys sa roof deck. So andito na tayo guys sa late nga kami pero okay lang. <laughs> Hello! <laughs> Hello! Hello. Ito po. Ay, gano'n na. Na-late kami. So andito na kami guys sa baby shower ng pinsan ko. Late na nga kami. Akala ko nga tapos na eh.
Isarado na to.
Ano yan?
Team boy, team girl.
Sulat mo lang yung team girl or team boy.
Write your name.
Boy ako, boy.
O, sulat mo me.
Girl yan.
Girl.
Sa live. Sa live mo i-reveal yung gender.
So yun guys, late nga kami dumating kasi dapat yung start ng event is 5:30. So akala ko darating kami kainan na. <laughs> Pero buti na lang nakarating pa kami. Hindi pa naman nag-gender reveal. Kaya ito, mag-gender reveal pa lang guys. Ito rin pala yung bago nilang business. Magbubukas pa lang siya ngayong 7, bukas. Soft opening bukas. So, parlor to guys. Pero as of now, nail hub pa lang siya. Titingnan natin mamaya guys. Pasukin natin.
Simulan na po natin ang mahiwagang gender reveal.
Apat lang si boy nag-vote, apat lang.
May another game tayo before we gender reveal.
Tapos sa 14 sa girl. So panalo si boy.
Bibigay ako ng scratch card, tapos may instant prize
Lalabas boy yan boy. Ha? Ano sa'yo? Girl?
Girl.
If ever ma-scratch nyo na you're a winner and first, second, third, may
Ano ate? Anong gagawin?
scratch.
Tapos?
May instant winner.
Scratch mo na. Scratch natin.
Ito sa kanya to. Oh! Oh!
Uy! Ay! May nanalo na! <laughs> May nanalo na! <laughs> I win! Woo! <laughs> I win! I win! Di ba guys? Late na tayo dumating, nanalo pa tayo. <laughs> Late na tayo dumating, nanalo pa tayo. Uy, 1,000 agad.
Weh!
1,000 agad.
Patingin! Patingin!
<laughs>
Tapos, excited na ba kayo malaman? Yung gender? O, wag na natin patagalin po. So, if, ano,
How about you? What do you want? Boy or girl?
so eto na po.
Boy. How about you, baby Sammy? Boy or girl? Girl? Boy? You want boy also? Say hi to camera. Say hi to my vlog.
Mamaya na po para confirmation.
I'm vlogging. You know vlog?
Is it the boy?
I'm vlogging.
Is it boy?
Girl boy! Girl boy!
Boy.
At sa mga oras na to ay makikita mo kung gaano sila kasaya, hindi lamang sa mag-asawa, kundi sa aming lahat na naririto ngayong gabi. At sa inyo naman Ate Kay at Kuya Hideki, alam kong hindi matutumbasan ang saya nyo ngayong gabi. Dahil una pa lamang ay sinabi nyo na na wala kayong pinipiling gender sa magiging anak nyo. Ang swerte ni Baby sa inyo dahil sigurado ako na magiging mabait at mapagmahal kayong mga magulang sa kanya. At darating ang panahon na mapapanood niya ang video na to at makikita niya kung gaano natin siya taos-pusong tinanggap sa mundong ito. Congrats sa inyong dalawa. We're so proud of you.
You have a baby girl! Okay. And the winner for the gender reveal.
Congrats tayo. Congrats, Ate Kay.
Thank you. It's a girl.
<laughs> Uy, si Baby Sam.
Isama mo yan.
Sabi niya, only Baby Sam lang daw. <laughs>
Siya gumawa ng backdrop si Ate Angie.
Ah, picture. Ay, ito ka. Congrats. Yeah. Video pala yun. <laughs> Video to. <laughs> Thank you. Picture pa? Wala. <laughs>
Mami!
At maraming salamat nga pala sa oras ninyo. Isa lang ang masasabi ko, na ang bawat hakbang ay isa na namang panibagong tagumpay.